So ayun mga kasabwat, biyahe na ulit tayo. So kanina nagpahinga lang ako doon ng ilang minuto, mahigit 15 minutos din ako nagpahinga kasi sobrang tirik ng araw mga kasabwat, grabe, malanit sa balat. <laughs> Ito pa naman ginagamit natin na jacket ay may butas-butas siya, kaya kapag tinatamaan ng araw, sobrang malanit sa balat. So nagpahinga lang tayo kasi mainit din, pati mainit pati sa makina. So ganyan talaga kapag umaga ang biyahe natin, nagpapahinga ako ng medyo matagal-tagal kasi yung init ng kalsada, init ng panahon ay nakakadagdag ng sobrang init sa ating makina ng motor natin. So kaya pag ganyan, kailangan natin magpahinga. <laughs> Maliban lang kung gabi, kasi pag gabi kasi mga kasabwat, malamig ang klima, kaya kahit magrektahan ka, okay lang. Eh pag ganitong araw, natirik ang ay sobrang init. <laughs> So baka mamaya nagka-problema tayo sa makina natin. Wee! Bangkingan! <laughs> Kaya gustong gusto kong dumadaan dito sa dito sa part ng tawag na ito, Lucban to Pililla. Napakaganda ng daan dito mga kasabwat. Banking banking. <laughs> Kahit di marunong. <laughs> So maganda dito pag kabisado mo na kasi medyo tight yung mga kalsada dito. At pagka hindi mo kabisado baka mag-overshoot ka. Pero wala pa naman dito ang mga daan mga kasabwat. <laughs> Nakakatuwa ang daan dito, wala pa. Tapos mas maganda siya. Magandang daan. So pag dito kasi kayo dumaan, makakaiwas kayo sa traffic. Lalo pagdating doon sa may San Pablo, pag dyan tayo dumaan, ako, traffic. <laughs> Kaya dito ako dumadaan since ang diretso ko naman ay Maynila, eh dito na ako dumadaan. So sarap dito dumaan. So ayun mga kasabwat, okay naman yung natin ngayon. Okay yung biyahe natin ngayon. So, wala pa tayo nagiging aberya. <laughs> Nag-aabang talaga ng aberya eh, no? So eto mga kasabwat, habang mabiyahe tayo, magkano lang tayo ng komento dun sa mga nagsasabi na na China bike daw yung ating <laughs> TMX 125 ay gawang China na daw, ay China bike, kaya sirain. So wala naman akong doon, wala naman akong masyadong dyan, hindi ko naman pinapansin yung mga ganyan. Kasi ako, personally mga kasabwat, ako kasi hindi naman big deal sa akin yung mga ganyan kasi budget meal naman itong na to, itong motor natin. So kung China, di China ang gawan China, di okay lang.
<laughs> Ang purpose ko lang kasi dito is kaya ganito yung binili kong motor, eh ano lang, service, service, then from point A to point B, meron tayong na sasakyan, meron tayong pag magagala tayo. So hindi naman ako mahilig magparapa ano ng mga motor. Basta sa akin lang, sasakyan, madadala ko sa lugar na gusto kong puntahan, yun lang. So hindi sa akin big deal kung gawang ano yan, kahit ano pang klaseng motor yan, wala naman ano sa akin yan, wala, hindi naman big deal sa akin yung mga ganyan. Oops, slow down tayo. <laughs> Papasok tayo ng ano eh, ng barangay na makipot. <laughs> So yun na nga. Sa iba kasi mga kasabwat, sa ibang mga ano, big deal sa kanila ano. Big deal kapag ka, ano daw, debatable lagi yung gawang China, yung TMX, gawang China daw yan, sirain. <laughs> So, mapapansin naman natin, hindi naman lahat ganun. Ano, hindi naman lahat na porkit ano ay sirain na. Diba? Banggingan men. <laughs> Naano ko sa ano, sa mga kurbada dito. Nawawala ko sa ano, sa hulog. <laughs> So, para sa akin lang mga kasabwat, kung gawang China or kung sirain man or mahina, wala na ako dun. <laughs> Wala na sa akin yun. Kasi magkano lang naman tong ano eh, magkano lang naman tong motor na to. Hindi naman to mamahalin. Kaya expect na natin kung ano yung ano nito, kung ano yung price niya, yun din yung quality niya, diba? Kung nahihinaan kayo or kung nahihinaan yung iba na ano sa ganitong klaseng motor, edi huwag kayong bumili ng ganito. Ganun lang naman kasimple yun eh. Kung hindi nyo kayang i-maintain at medyo tamad-tamarin kayo mag-maintain ng ano, ng ganitong motor, mga China Motors, <laughs> eh bumili kayo ng high-end, diba? Yung mga quality talaga na ano, banggingan man. <laughs> Babangging ako dito. So, ayun na nga, kung tawag na ito, nawawala ako sa ano, yung mga banking kasi. <laughs> Ayun na. Kaya hindi ko lang binuhay muna yung camera ko. Gawa ng pinahingahan ko lang muna, gawa ng kanina pa yung umaandar eh. So kung gusto nyo makita yung daan dito, may mga bisitahin nyo lang yung mga ano natin, yung ibang video natin na may ginawa ko montage dito, ng mga nakaraan pa. Kung gusto nyo makita yung daanan dito. Kasi pinahingahan ko muna yung camera ko, yung front cam ko. Kasi ano, mainit na. Doon natin bubuksan pagdating ng ano, ng Pililla. So balik tayo sa topic mga kasabwat ano. Kasi Yun na nga, kung China, yung China bikes tong ano gamit natin or yung TMX, wala na tayong magagawa dun. <laughs> Dahil yun na eh, yun yung product niya eh. So hindi naman ako sure kung ano talaga gawa ng China kasi hindi naman ako nag-research. <laughs> Wala na akong balak i-research pa kung anong ano yan. Kasi ang purpose ko lang talaga dito is service, pag mauwi ng Bicol, pag mapunta sa ibang lugar o may pupuntahan ako. Basta yun lang, from point A to point B, may sasakyan ako. Yun lang naman yung purpose ko dito eh. So mapapansin nyo nga itong motor na to, wala naman ako masyadong, hindi naman ako nag-upgrade. Ano lang to, hanggang ano pa rin, pure stock pa rin. Nagpalit lang ako ng handlebar. Kasi yung handlebar na dinesign ko dito, eh pang long ride talaga. Pinalitan ko yung dating handlebar kasi medyo masakit sa katawan yun. Eh, itong ano natin, medyo high rise, kahit malayo yung biyahe, kahit ilang oras pa magbiyahe, hindi masakit sa katawan. <laughs> Kaya lang pinalitan ko, tapos nagdagdag lang ako ng ilaw para sa madilim na ano, na daanan, may magagamit tayo. Yung sabihin mo na marami akong binago, wala akong binago masyado dito. Lahat stock, sprocket, stock, pati yung gulong stock pa rin yan. So nagpalit lang ako ng ano, goma kasi lumudpud yung hulihan. So napanood nyo yung unang video. <laughs> Kabago-bago, yun, nabutasan tayo. <laughs> Panoorin nyo na lang, nandun naman yung mga detalye nun eh, sa part 1 ng video natin, ang pauwi ng Bicol. So yung mga kasabwat, yung iba kasi medyo na-hurt pag sinasabi na yung TMX daw gawa ng China, ganito ganyan, mahina. So ang mga ma-advise ko lang sa inyo, kung nag-enjoy naman kayo sa motor nyo na yan, eh wala naman tayong ano dyan, wala tayong magagawa sa mga sinasabi nila, di ba? <laughs> Basta enjoy nyo lang. So tapos ayusin nyo yung pag-maintenance nyo dito sa motor kasi masilan nga to, medyo may kasilanan siya. Unlike dun sa mga naunang TMX na solid pa yung pagkakagawa. Ayun, medyo talagang matibay yun. Masasabi natin na mas matibay talaga yun. Siyempre, mas mahal yun. <laughs> Eh ngayon, mura naman na tong TMX na to. Magkano na lang mabibili mo to? Di ba? Nabanggit ko na rin to sa isang video natin kung bakit ganito yung quality ng ano, ng TMX 125 ngayon. So panoorin nyo lang doon sa mga previous na vlog natin. And basta ang magiging comment, ang magiging ano ko lang dito, opinion, eh ang mahalaga lang naman dito mga kasabwat, eh yung purpose mo sa motor. Ano ba yung purpose mo sa motor? Ano ba yung gusto mong gamit sa motor? Ano ba yung ano mo sa, kung saan mo gagamitin, di ba? Kung gagamitin mong pamorma, eh bumili ka ng ano, ng ibang brand ng motor o ibang mas maporma na motor para hindi ka na magagastos pa, di ba? At kung gusto mo naman pang heavy duty, yung pang malakasan na pantra, so bumili ka rin ng design. Marami ka naman mapapanood sa YouTube dyan na mas malakas, mas matibay daw na brand.
Kaysa sa ganito ganyan, di ba? So mag-search ka na lang. Kasi hindi rin naman namin maire-recommend yung itong motor na to nga, kasi nga tulad ko, eh ako, ang gamit-gamit ko lang dito sa motor na to is pang service-service lang. Hindi ko naman to kinakarga ng tricycle. Kaya ang may mention ko lang dito yung experience ko lang. So para sa akin, goods na. Goods na goods naman ito para sa akin, di ba? <laughs> Basta yun lang mga kasabwat, yun lang magiging opinion ko dito. So kung aanuin nyo naman, kung tatanungin nyo naman ako palagi, kumusta sa long ride, kumusta sa mga biyahe, eh wala naman akong masasabing hindi maganda. <laughs> Kasi pag panoorin nyo yung mga video ko na mga nauna pa, kung saan saan tayo nakakarating, nakarating na tayo ng Mayon, nakarating na tayo ng ibang, ibang lugar, na ito lang yung ginagamit natin na pure stock na TMX. So, wala naman akong nagiging problema dito. So basta lagi nakakondisyon, kahit anong motor yan, kahit anong brand ng motor yan, basta nakakondisyon sa mga biyahe, eh goods na goods yan, diba? Maliban lang kung hindi mo kinondisyon yung motor mo, magkakaproblema ka talaga. Ganun lang naman yung kasimple mga kasabwat eh. And basta, sasabi ko lang dito, kapag kahit anong motor yan, pag mabiyahe ka niyang malayo, eh ano nyo, i-condition nyo para hindi ka nagkakaproblema sa daan. Kagaya ko, kinondisyon ko. <laughs> Kinondisyon ko yung ano ng ano, motor ko, kaso nabutasan naman tayo. <laughs> Pero wala, ganun talaga, nangyayari talaga. At least nabubutasan lang. So, na-experience din natin na mabutasan dito for the first time. Itong pauwi ako ng ano, <laughs> pauwi ako ng Bicol. Partida pa yan, bago pa yung ano, goma. <laughs> Pero ganun talaga, kasama sa biyahe yan. Hindi mo naman hindi mo naman maiwasan yan pagka ano, at gabi tayo bumiyahe. Hindi masyadong kita yung daan. <laughs> Meron man akong MDL, ang problema naman nung umuwi ako eh may kadiliman din kasi maulan. Maulan nung umuwi ako. Kaya hindi ko masyadong naaninag yung mga dadaanan ko. <laughs> So basta kung mayroon lang kayong ano, kung gusto nyong research tong ano ng ano natin, TMX, eh makikita nyo naman sa mga vlog natin, yung mga naunang vlog kung saan saan tayo nakakarating. Take note, gamit lang natin itong TMX natin na 125 na pure stock. So hindi rin kasi ako mahilig magpalit-palit ng kung ano-ano, gawa ng nasa Pinas tayo eh. <laughs> Maraming batas dito na ano, lalo na sa modification ng motor. So para iwas ano na rin, para iwas sakit sa ulo na rin, hindi na ako nagpapalit ng kung ano-ano. Kung ano yung binili ko na ganyan, yan na yun. Yan na yung ano, yan na yung slow down tayo. <laughs> Yan na yun, yan na yung itsura. <laughs> Hindi na ako nagsabi mo yung iba. Sabi kasi, ang dami kasi nag-advise, palitan mo ng ganito, ng rim, na ganyan, na ganito na sprocket. So, setup mo para mas maganda yung takbuhan. So, ako kasi sa experience ko dito, eh, okay naman. Palag-palag na. <laughs> Tsaka, papalitan mo, eh, ang babago pa ng ano, ng pyesa. Sayang naman, tapos ang gagawin mo lang, eh, itatambak mo lang or ibebenta mo, wala naman bibili niyan kasi nga, yung iba nga nag-upgrade din ng mas ano. So, yung tatanggalin mo dito, wala rin, hindi mo rin yan basta-basta maibibenta. Basta, so yun lang mga kasabwat. Basta yun lang yung ating comment. Mamaya, balitaan ko na lang ulit kayo kapag ka nasa na tayo. Pililla na. Alright! So ayun mga kasabwat, paakyat tayo ng Mabitac and almost past 3 na. Hindi ko alam kung anong oras tayo makakarating dun sa aking bahay, inupahan. <laughs> Kasi siyempre dadaan pa tayo sa traffic mamaya. Pagbaba natin itong Teresa. So madalas lagi may traffic dyan sa may C5 Road. Right, so ngayon mga kasabwat, all in all, goods naman yung takbuhan natin. Maganda yung naging biyahe natin. At dire-diretso pa tayo hanggang ngayon, no? <laughs> So, ang ganda na ng ano dito, ng araw. Mababa na yung araw. And hanggang ngayon, bumabanking pa tayo. <laughs> Kung mapapansin yung mga kasabwat, ayan, I love Mabitac. Right, so mataas ang ahon dito mga kasabwat. Pero Sa case naman na itong ating sprocket combination, parang hindi umaahon eh. <laughs> So smooth na smooth sa ahon to. Kala mo nga hindi ka umaahon kapag ka nasa ahon ng tungan na to. Ito ang ating motor. So ito ang gusto ko mga kasabwat. Ito ang gusto ko talaga dito sa mga low speed na sprocket. Kala mo hindi umaahon eh. Simple lang yung mga kahit patatarik na ahon, hindi mo siya ramdam na umaahon. Tapos ang ganda pa ng tunog ng makina. <laughs> Maririnig nyo naman yan sa ano, maririnig nyo sa video yung tunog ng makina. Kala mo 155 eh. <laughs> So ito na nakakatuwa dito sa ahonan, yung ganitong set ng sprocket. So kaya hindi ako nagpapalit. Maganda sa ahon. Lahat pag may ano ka, pag may angkas, pag may back ride ka, napakaganda ng performance dito sa ahon. Smooth na smooth. <laughs> Nga lang sa patag, medyo ano tayo. Pero okay na rin. Yung 80-90 kilometers, mabilis na rin yun eh. Diba? Mabilis na rin yung ano na yun, takbuhan na yun. Tan, tan, tan. Whoop! <laughs> Nakakatuwa talaga dumaan dito. <laughs> Kung makikita nyo dito, ayan, kita na yung ano, tanaw na yung mga windmill. Nakatanaw na natin. And wala na akong ano dito mga kasabwat, wala na akong masyadong masasabi sa ano natin. Basta all in all goods yung biyahe natin. Pabalik, nagka-aberya man ako nung pauwi, at least itong pabalik wala tayong aberya. Then maganda yung takbuhan natin, kalmado lang. <laughs> So yun lang mga kasabwat, at ano tayo, magkita-kita ulit tayo sa next video. Abangan!
So yun mga kasabwat, andito na tayo sa Pasig. Ayan o, lapit na tayo sa bahay. And ayos naman yung biyahe natin. Wala naman naging problema, medyo hinapon lang tayo kasi mabagal yung takbuhan natin. <laughs> Saka may pahinga tayo. Pahinga ako ng 20 minutes kanina kasi masakit yung wet packs ko. Ewan ko lang kung <laughs> anong oras tayo nito makakarating. Ang traffic oh. My goodness. Bumper to bumper.
Grabe. Init sa pa ng makina. Laki ng kinain ng kilometer, oh. 34,998 na. Mag-change oil na tayo nito. Kailangan na natin mag-change oil. Pagka ano, siguro sa linggo. Eh, grabe men.
So yun mga kasabwat, dito ko natatapos itong vlog kasi wala naman masyadong mangyayari dito. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel at salamat sa suporta at salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong to sa ating channel. Alright, so kita kayo ulit sa next video. Ride safe, ride safe sa atin at mag-iingat palagi. Peace out!